Nakaalarma ang pagiging malapit umano ni Mayor Duterte sa mga komunista ayon sa Malacañang, pero dedma lang dito ang alkalde. Aminado rin ito na madalas niyang makausap ang pinuno ng Communist Party of the Philippines na si Jose Maria Sison. Tungkol saan nga ba ang pinag-uusapan nila? Narito ang report.
Lunes ng hapon, nang pasukin ni Mayor Rodrigo Duterte ang kuta ng New People's Army sa Paquibato District sa Davao City. Pakay niya rito na sunduin ang limang pulis na binihag ng mga rebelde. Kinabukasan, sinuko naman sa alkalde ang sundalong binihag ng N P A sa North Cotabato na si Private First Class Edgardo Hilaga. Bayani man sa mata ng ilan, ang pakikitungong ito ng alkalde sa mga tinuturing na kaaway ng Estado, lubhang nakakabahala raw ayon mismo sa Malacañang. Isa sa mga pinuna ng palasyo, ang litrato ni Duterte kasama ang mga N P A sa isang pahayagan. Nagbabala rin ang pambato ng administrasyon na si Mar Roxas sa mga botante.
Kung gusto ninyo manaig ang komunismo dito sa ating bansa, kung gusto ninyo na lumakas ang boses ng mga N P A na rebelde sa ating bansa, malinaw kung sino ang dapat ninyong piliin.
Aminado naman si Duterte na nakipag-usap siya sa pinuno ng Communist Party of the Philippines na si Jose Maria Sison.
Ano napag-usapan?
So, well, about government, on what uh, he wants to do uh, for our country.
Mhm. Mm.
Kinumpirma rin ni Sison ang pag-uusap nila ni Duterte. Suportado raw niya ito dahil sa paglaban sa bulok na sistema sa gobyerno.
Siya yung ano gumawa ng strategic campaign line, pagbabago at uh, oposisyon sa bulok na gobyerno, sa korupsyon at uh, kriminalidad, lalo na droga. Yun ang kanyang winning campaign line.
Tulad ng C P P at N P A, alam daw ng alkalde ang tunay na sentimiento ng masang Pilipino. At hindi raw gaya ng militar at ibang politiko. Mas naiintindihan daw ni Digong ang sitwasyon ng mga rebelde.
Simple lang dahilan. May pagkahayop yung Armed Forces of the Philippines. Mayabang. Hindi ayaw nilang ano, uh, makipag-areglo para sa kabutihan ng sarili ng uh, tauhan. Uh, mga walang malasakit yan sa mismong tauhan nila.
Mahaba na rin daw ang ugnayan ng dalawa. Simula pa na maging estudyante ni Sison, si Duterte sa kolehiyo. Kaya sakaling manalo sa eleksyon, uuwi raw si Sison. Pero hindi lang daw para dumalo sa inaugurasyon ni Digong.
Kung mananalo ako, punta ko riyan at mag-usap tayo. Eh, sa palagay ko, ang ideya niya, eh, uh, magkaroon ng general terms of agreement, magkaroon ng ceasefire as soon as possible, at pagkatapos, ano, bahala na yung negotiating panels na, no?
Umaaksyon! Hannibal Talete, News five.
Be sure to come back. News five Everywhere. Copyright twenty sixteen.